Nadamihan ka.
Guys, napakaganda ng tanawin dito. Sarap. Malamig. Dito sa Mount Samat of Bataan. Welcome!
One, two, three.
Siyempre, kasama ko mga matitikas ko mga photographer.
Two, three.
Ayan si Joel.
Baka madamay.
Dahil walang pasok ngayon, kaya gala-gala muna kami, guys.
Vlogger.
Tara, kita sa taas.
Yun, kung
Wow.
yun yung plant. Ayun yung planta natin, yun. Yung GM, yun.
Andito tayo sa malaking krus ng Bataan.
Ito yung babaan. Ito na yung baba. Oo. Malayo pala yung planta natin. Tapos basta na lang si upload nyo. Anong ginagawa, tatanong mo, anong ginagawa nyo? Ang gaganda naman post nyo. Sabi ng taga-opisina.
<laughs> Ano guys, no? First time kong makarating dito.
Nakilala.
Muy moy.
Muy may palaboy! Bawal dyan! Akit tayo guys, akit.